Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling matahimik na masungit sa mga ginagawa, at laging masinop sa pera at sa pamamahay at ang kinikitang pera ay para sa pamilya, at mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa, na laging ginagamit ang maging relax at paggawa ng plano bago mag-uumpisa ng gawain, maaruga sa magulang at may kahandaan makatulong ganoon din sa mga kapatid, malambing sa pagmamahalan, mga numero sa loto number fourteen, number twenty-five, number thirty-six, number nine, number twenty-four at number ten. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mahabang pasensya. Pag nasa trabaho para patuloy na may pagkakakitaan, at may kadaliang magselos ngayong araw na matahimik na pag-iiral ang pagseselos, may katapangan ang ugali hanggat nasa tamang katwiran, masipag at matalino sa gagawin lalo na sa hanap buhay, malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga numero sa loto number twenty-one, number thirty, number nineteen, number twenty-four, number eleven at number eighteen. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay gagawa muna ng maayos na plano bago gagawa at ayaw ng kwentuhan pag gumagawa, at hindi naman magpapautang ng pera para makaiwas sa makakaaway na tao, at laging manunuri ang isipan pag may kausap para walang maging pagkakamali hanggat maaari, wala sa isipan magselos, laging may tiwala sa minamahal, mga numero sa loto number forty, number twenty-one, number thirty-three, number twenty-nine, number eight at number fifteen. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masigla ang mga kilos at galaw dahil may trabaho, para kumita ng pera na para sa pamilya, wala sa isipan ang magselos na matahimik naman kung gagawa ng isang trabaho, matyaga sa mga ginagawa sa lahat ng oras at sa tahanan ang gusto masayang pag-uusap at maayos na pagkain para mapanatiling malulusog ang katawan, may mahabang pasensya pero iiwas sa mga utangan ng pera para walang makagalit na tao pag maniningil. Mga numero sa loto number thirty-one, number twenty-four, number fifteen, number nineteen, number forty-two at number twenty-seven. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisplina at mahaba ang pasensya pero may kadaliang mainis din ang ugali, at hindi gagawa ng problema na pwedeng mawalan ng trabaho. Ayaw kausap ang may kayabangan at mahilig magsalita ng tukso ng pagmamahalan, laging maingat sa mga ginagawa sa buhay dahil kung may trabaho ay laging nagpapasaya sa buhay pamilya, malambing sa pagmamahalan. Mga numero sa loto number eleven, number thirty, number three, number forty-one, number eighteen at number thirty-nine. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may madisiplina na ugali at laging mahaba ang pasensya sa dapat gagawin, mapagpasensya sa mga nakakausap para maging matahimik ang araw, o lalayo na kagad pag may nadaramang pagkainis, at kung nasa bahay ay iiral ang ugaling masungit dahil gusto ay malinis na bahay at walang usapang may kabastusan, may kaluwagan maglabas ng pera para sa pamilya. Mga numero sa loto number sixteen, number twenty-four, number twenty-seven, number forty, number two at number fifteen. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may kadaliang pwedeng magalit ngayong araw lalo na kung sa trabaho pag may nakikitang pagkakamali ay magsasalita ng mahinahon, pero kung hindi masusunod ay doon magagawa na ilabas ang ugali na magalit, may isang salita sa pamilya at ganoon din sa mga kasama sa sa trabaho na gagawin, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa pagmamahalan, ayaw lang ng usapang may kabastusan at kaberdehan lalayo na kagad, may kaluwagan maglabas ng pera para sa pamilya. Mga numero sa loto number sixteen, number thirty-five, number twenty-two, number nine, number forty at number twenty-seven.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay masipag at may striktong ugali sa mga gagawin, mas gusto ang makagawa muna ng naaayon na plano bago gagawa ng isang bagay o trabaho. Sa tahanan ay maaruga sa pagkain at sa mga kapamilya para makaiwas sa pagkakasakit, at hindi kagad nagbibigay ng tiwala sa bagong makakausap, may katipiran sa paggasta sa ibang bagay na may katapangan ang ugali na magagawang ilabas pagkailangan, malambing sa pagmamahalan. Mga numero sa loto number nineteen, number fifteen, number fourteen, number twenty-seven, number forty at number thirty-one. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, sa tahanan ay matahimik na araw ang gusto at ayaw ng may nagmumura, at ganoon din sa trabaho mas gusto na gumagawa ng matahimik walang kwentuhan, at maaruga sa pagkain ng pamilya, sa pera ay matipid sa ibang gastusin una ang pamilya na gagastusan, at wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal na malambing sa pag-iibigan. Mga numero sa loto number twenty-five, number three, number twenty-nine, number sixteen, number forty-three at number thirty. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maingat sa mga ginagawa, at laging pag-iipon ng kinikitang pera para makapagbigay ng masayang pamilya, hindi nagtitiwala kagad sa bagong makakausap at maaruga sa magulang at handa makatulong kagad kung kailangan, may kadaliang mainis pag may nadidinig na mga kabastusan na salita o lalayo na lang para hindi makapagsalita ng pangit, hindi obra ang suhulan ng pera o palusutan sa kanya, may takot sa karma ng kamalasan. Mga numero sa loto number fourteen, number eight, number twenty-two, number twenty-one, number thirty-seven at number forty. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may matapang na ugali na maunawain para maging matahimik ang araw na masaya, may maselang ugali lalo na sa trabaho, masinop at masipag pa sa trabaho dahil para kumita ng maayos na pera, at may kadaliang magduda ngayong araw na maingat lagi sa sinasabi at ikikilos, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa pagmamahalan. Mga numero sa loto number seventeen, number twenty-five, number nine, number forty-two, number eighteen at number fourteen.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maingat sa ginagawa. At sinasabi para laging may good energy ng katalinuhan. Sa trabaho, at masipag sa paghahanap buhay, at kung sa pera ay wala sa isipan ang magpautang, mas gusto na sa pamilya mabigyan ng pera, at laging matyaga para makaipon ng pera sa dapat na magawa, at ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga numero sa loto number twenty-one, number twenty-five, number thirty-nine, number twenty-eight, number six at number forty.